Meron pa ilan-ilan nga aking nababasa ng mga comments mapatungkol dito sa mission ng ating mahal na Reyna, Queen Helen, na parang naguguluhan lang sila or talagang ginugulo nila ang mga sari-sarili nila. Ito ha, lilinawin ko lang sa inyo na sa daming nag-angkin ng yaman sa Diyos o sa pag-aari ng Diyos, wala namang masama kung aangkinin ang yaman sa Diyos, kung ginamit siya sa Diyos. Ang masama doon, kung inangkin ng isang tao na wala naman sa kanya ang Diyos. Kung nasa isang tao ang Diyos, Ama, parang siya na rin ang may-ari. Kasi ang Diyos at siya ay iisa. Kung sino ang ginagamit sa Diyos Ama, siya rin ang mag-aari sa mga yaman sa Diyos. Huwag na kayong malito kasi wala nang ibang tao na magamit sa Diyos. Kasi si Mahal na Reyna lang ang pumasa sa examination sa Diyos. Kasi hindi siya makasarili. Kaya dahil doon, pumasa siya sa examination sa Diyos Ama. At siya talaga ang napili na pwedeng mapagkatiwalaan sa kagustuhan ng Ama. Huwag nyo nang ibaling na kahit sinong tao ang atensyon ninyo. Dahil kung sasabihin ko sa inyo ang examination na ginawa ng mahal na Reyna, ay maaaring hindi ninyo kakayanin. Kasi siya ay nag-aayuno or nagfasting ng mataas na antas, nagfasting na walang kain, walang inom, 9 na araw, 9 na gabi, para lang mapatawad ang kanyang mga sala. At hindi yan magagawa ng kahit sinong tao kasi sa fasting ay hindi tao ang magbigay ng pahintulot para ang tao payagan na magfasting. Kung hindi pahintulutan ang tao na humingi ng tawad, ay hindi na mapatawad ang kanyang mga sala. Hindi na mapatawad ang sala ng isang tao. Alam kasi ng Diyos ang pag-iisip ng isang tao. Mapagkunwari ba siya or hindi. Kaya hindi manggagaling sa tao ang pahintulot sa fasting, kundi doon sa Diyos Ama.
Kasi hindi ordinaryong fasting ang gagawin ng isang tao. Kung sabihin ninyo, kung sabihin natin na si Prince Rahman Abdul Kiram II ang nagmay-ari at marami siyang dokumento, ang dokumento ay pwedeng imbintuhin yan. Pwedeng ipagawa, magbayad lang. Kasi yun naman ang ginagawa ng mga politiko. Kaya sa dami ng dokumento ay ikakalito lang ng tao. Ang titingnan ng tao kung sino ang pumasa sa examination sa Diyos Ama. Siya ang tunay. Kasi dahil sa ginawa niya na 9 na araw, 9 na gabi, walang kain, walang inom, ni Maria Makiling, ay nagkaroon siya ng spiritual eye or third eye. Sa Tagalog, pangatlong mata. Na yan ang huhusga sa bawat isang tao sa mundo. Dahil ang third eye, nalalaman ang mga sinungaling. At ang third eye, yan ang husgahan ng kalangitan. Hindi iyan katulad sa husgahan ng gobyerno na kailangan mo pang maraming abogado na mga sinungaling naman at mababayaran ng pera. Sa madaling salita, pera-pera lang. Kaya sa divine government, wala nang magkasala kasi nalalaman ang iniisip ng bawat isang tao. Kaya wala nang magtangka na lumabag sa batas. Kaya kung sino ang umangkin sa kayamanan ng Diyos na wala na sa kanya ang spiritual eye, yan ay peke. Kasi hindi niya magagawa ang tamang hustisya dahil wala siyang kakayahan na malaman ang iniisip ng isang tao. Sa divine government, hindi mo na kailangan ang pumunta ng korte kasi walang korte doon. Kapag ang isang tao ay nagkasala, automatic parusa agad ang kahinatnan. Kung hindi mapatawad ang sala niya, talagang paparusahan siya. Dahil sa third eye, walang makapagsinungaling. Si Prince Abdul Rahman Kiram the Second ay wala siyang third eye. Kaya pwede rin siyang papaikutin sa mga masamang loob kasi hindi naman alam ang mga taong kapaligid niya, nakapalibot sa kanya, ay totoo or plastic.
Kaya kung ako sa inyo, huwag na kayong lumaban dahil lang may hawak na maraming dokumento. Yan ay kulang. Dahil sabi ko nga, yung dokumento na hawak ninyo ay hindi yan solusyon para malaman ang mapagkunwaring tao. Dahil ang nakakaalam sa mga plastic na tao ay ang spiritual eye or third eye. Mayroon din nag-comments doon, nagtatanong kung sino daw ang Diyos ko. Sino bang Diyos mo? Oh, ito, sagutin kita. Sagot ko sa iyo. Ang dapat mong kilalanin na Diyos ay ang Ama ni Jesus. Kasi siya ang lumikha sa lahat. At ang unang katawan na ginamit sa Diyos Ama o sa Ama ni Jesus ay ang katawan ni Adan. Bakit yung nasabi na ang Ama ni Jesus ay gumamit sa katawan ni Adan? Mabasa yan sa Juan 8:56 hanggang 59 na ang sabi ni Jesus doon na sa wala pa si Abraham ay siya na. Tandaan niyo, Abraham, na sa wala pa raw si Abraham ay siya na. Ibig sabihin, mas nauna pa si Jesus kay Abraham. O, ang ibig lang niyang sabihin, ang espiritu na nasa kanya ay nagmula pa sa katawan ni Adan. Dahil ang nauna ni Abraham, si Adan at si Noah man. Pagkamatay ni Adan, ang Diyos Ama ay lumipat sa katawan ni Noah. Pagkamatay ni Noah, lumipat ni Abraham. Pagkamatay ni Abraham, lumipat ni Isaac. Pagkawala ni Isaac, ang Diyos Ama ay lumipat sa katawan ni Jacob. At pagkamatay ni Jacob, ang Diyos Ama lumipat sa katawan ni Salomon. Dumaan pa kay David. Maraming katawan ang dinadaanan. At ang Diyos Ama dumaan ng maraming kapanahunan at katawan hanggang sa dumating siya doon sa katawan ni Jesus. At sa panahon ni Jesus, siya ay nagsasabi na ang katawan ng tao ay templo sa Diyos. Nang nagkatawan ang Diyos Ama ni Jesus, nagkatawan naman si Satanas kay Judas Iscariote. Pagkamatay ni Jesus, dumaan ang Diyos Ama sa mga santos hanggang doon kay San Miguel Arcangel, at nagkatawan naman si Satanas kay Rosville.
Diretso na tayo. Kasi dahil kung babaybayin pa natin is masyadong mahaba. Marami ito. So bago dumating sa pinaka katapusang katawan ang Diyos Ama, sa last na katawan, dito na sa katawan ni Mahal na Reyna. At isa siya sa mamumuno sa divine government. Dahil 144,000 kakatawan. Hindi lang kay 144,000, marami. Kaya nandyan ang Diyos sa divine government. Dahil kung ang Diyos ninyo ay bumubuhay ng patay, ang Diyos namin ay pumapatay ng patay. At mabasa natin yan sa Mateo 10:28. Akala nyo madali? Akala nyo ganon lang kadali para hawakan ang pag-aari sa Diyos? Nagkamali kayo. Hindi ganon kadali. Dahil kailangan nyo pang ang pahintulot sa Diyos Ama para magawa sa tao ang 9 na araw, 9 na gabi. Walang kain, walang inom na fasting para lang mapatawad ang sala ninyo. Dahil alam ng Diyos kung gaano karumi ang iniisip ng tao. Dahil karamihan sa tao, dahil sa yaman, ay iniisip niya na powerful na siya. Hindi niya alam na ang lahat na yan ay hiram lang. Hindi mo pwedeng sabihin na ang mga grasya na nasa iyo ay bigay ng Diyos. Hindi. Hindi lahat yan ay hiram. Pwede yang mawawala, pwede yang kunin anytime. Dahil kung tanungin ko kayo kung kanino ang buhay ninyo, yan ay hindi sa inyo. At dahil dyan, lahat ng nakapalibot sa buhay ninyo ay hiram. Hindi pwedeng sabihin na ang mga yan ay bigay ng Diyos. Yan ay hiram. Ibig ko lang sabihin, kapag ang buhay ay hiram, lahat ng bagay na nakapalibot sa iyo ay hindi mo pag-aari. Maliban kung ang may-ari ay nagkatawan sa iyo. Na yun ang Diyos Ama. Kaya nga dapat ang Diyos Ama ang maghari. Hindi yon mga politiko na pinamumugaran sa demonyo. Kaya kung akala ng tao ito ay biro, Hindi panahon ngayon sa pagbibiro na sabihin mong hindi ka takot. Hindi ka takot dahil wala pa naman. Ang galit sa Diyos ay mas matindi pa yan sa magkakasakit dahil walang gamot. Hindi mo kayang lunasan. Tapos sabihin mo lahat ng tao mamatay. Oh, magkakasakit ka nga lang. Naghahanap ka agad ng gamot. Tapos pangarapin mo pang mamatay. Matindi ang pagkatulog ninyo. Kaya gumising na kayo. Ang Diyos Ama, dumaan pa yan doon kay King Luisong Tagyan Tallano. Dumaan yan kay Jose Rizal. Kaya ang panggagamot ni Jose Rizal ay wala yang pagkakaiba kay Jesus. Dumaan din yan kay Ferdinand Marcos Sr., ang Diyos Ama. Dumaan yan doon sa kay Ruben Ecleo Sr., founder sa PBMA. Kaya ang panggagamot ni Jesus at ang panggagamot ni Ruben Ecleo walang pagkaiba. Parehas. Hanggang dumating dito sa divine government. Dumating sa katawan ni mahal na Reyna, Queen Helen Elizabeth III. At hindi lang siya, marami. 144,000 kakatawan. Kung sa Biblia pa yan, 144,000 angels. Pero mga katawan ng Diyos yan. Isa yan sa mamumuno sa divine government. At yan ay napaka-strikto. Hindi yan katulad sa mga opisyales sa gobyerno na masungal-ngalan ng pera. Kaya gumising na kayo.